Paraan para kaya natin magparami ng manok, no, kahit na less budget tayo. So yan yung ating i-share sa inyo ngayon yung paraan namin dito. Yan, may mga manok, pabo, gansa tayo dyan. Halo-halo yung alaga natin. Sa pagkain, ayan, mais. So sa mais, pwede nating itanim para makatipid tayo sa patuka ng mga alaga. O, tulad niyan, no. Tingnan mo. Alakas nila kumain itong mais. Pure mais ito. Uh, buong mais. Pinapakain natin sa kanila since mga breeder naman ito, mga malalaki naman yan. O, lahat yan sila. Gansa, manok, pabo. O, napakalakas kumain ng mais. So, yan yung isa sa paraan na makakatipid tayo. Tapos kapag naman, ano, pwedeng palimlim, meron tayong mga pugad dyan sa loob. Pinapalimliman natin yung mga itlog nila. Ayan, para, uh, para naman ay dadami sila, no? Eh, ganito kadami, maraming inahin, so maraming itlog to. Actually, lagi tayong nag-harvest ng itlog. No, may mga pagkakataon na pag sobrang dami na, nagkakaroon na rin ng challenge. Minsan may mga nanunuka ng itlog. No, yan yung isa sa challenge natin dito. Oh, napakarami nila. Oh, yan. Kaya oh, sa iba naman, pag ditong kadami na, nag-incubator na sila. Actually kami, may incubator rin tayong ginagamit. Pero sa ngayon, uh, hindi muna tayo nag-incubator kasi panay brown out dito sa amin. No. Although nag, uh, may generator tayo, pero uh, sobrang lakas kasi sa kuryente pag uh, sa gasolina. Pag puro generator tayo. Ayan, pasok lang tayo. Okay. Ayan. So lahat yan ng mga inalagaan natin dito, kumakain yan ng yan, mais. Isa rin sa paraan, no, kasi hindi rin po pwedeng purong mais yung papakain natin, tapos nakakulong lang yung mga alaga natin. So kailangan meron din silang galaan, meron silang free range area. Katulad dito, nakakalabas sila dyan, labas-masok yung mga alaga natin dito. No, meron silang area kung saan naka-free range. Kaya hindi lamang itong mais na nakakain nila dito. No, maging mga natural na pagkain, mga damo, insekto, nakakain din ng mga alaga natin yan. Oh. Kalakas kumain ng mga alaga natin ng mais. Yan, mais pa rin na buo yan, binibigay natin. May mga nakatali din lang ditong barakong manok. Kaya kailangan natin silang lapitan at doon tayo magbigay. Ayan, tulad nito, oh, may barakong manok dyan, oh. Opya. Yan, karamihan dito, mga babae yung mga manok na ito. Kaya danami palalo itong mga alaga natin. Pasok sa labas. Pag nangitlog yan, oh, grabe kalakas kumain na mais yan. Saboy-saboy lang tayo.
Ayan, pag nangitlog yung mga alaga natin, eh lalo natin mapaparami yan. So ayan, dito tayo. Oh, ito na yung mga pugad naman. May mga pugad tayo dito. Tulad nito, oh, may mga pugad dyan. May iba lang na wala ng laman. Ayan, may mga pugad tayo ng manok. Oh, gamit natin yung sako. Yan yung ginawa nating, marami tayong sako dito ng, ito yung ginagamit nating feeds dito. B M E G Premium, Super Inahin, Dami Biik. No, so para sa mga baboy yan, yung ginagamit nating feeds sa baboy. No, so ayan. B M E G Premium, Super Inahin, Dami Biik, at maraming biik yung mga baboy natin, inahin baboy. Tapos dito naman, sa mga manok natin, yan lang, mais-mais. Pwede na natin bigyan ng Integra, mga feeds, o kung ano yung kaya natin. Uh, sa atin kasi, kaya natin, mais. No, pwede tayo magtanim ng maraming mais, pwede tayo magtanim ng asola. Pero sa obserbasyon ko, itong mais talaga maganda. Malakas sila mga itlog. Napakalakas mga itlog ng mga alaga natin sa mais. At ang lakas nilang kumain, no? Pansin mo naman. Grabe, oh, walang kabusugan. Kanina pa tayo nagsaboy, pero grabe, parang wala pa rin nabubusog na manok. Grabe ang kalakas kumain itong mga alaga natin. Kaya malalaki. At itong mga lahi ng manok natin, ah, hindi na to yung mga pure native talaga maliliit. Eh, ano na to, may mga huluhano breed. No, halo-halo na yung mga breeds nito. Yung mga alaga natin dito. Ayan. So dito tayo. Marami tayong mga alagang manok. Oh. Yan, may mga nakatali dyan. Oh, grabe ang ang daming manok. Halo-halo yan, oh. Manok, gansa, pabo. Dito yan lahat. Oh, walang kabusugan. Kanina pa tayo nagsasaboy ng pagkain, pero grabe. Lakas kumain. Eh, iba dyan, ha. Busog na busog na. Oh, yan yung nakakatuwa din dito sa mga alaga natin sa bukid. Oo. Lalo na dumadami <laughs> itong mga alaga. Actually, minsan lang ako nakapagpakain. Ngayon napansin ko na sobrang dami na pala talaga nila. At karamihan dito mga babaeng manok. Kaya lalo pa itong dadami. Pag nangingitlog yan. Manok, pabo. Ang gansa, medyo mabagal lang dumami itong gansa. Mabagal sila dumami. Unlike sa manok, grabe. Oh, dami niyan, oh.
Yan, mais pa more. So ayan o. Yan yung mga paraan. Tapos lumalabas din yan sila. Bukod dito sa area na to, pumupunta din yan sila doon sa mga sa labas. Maraming damo dyan. Ay, ito, may pugad din tayo dito. With B M I G Premium Super Inahin Dami Biik. Malabas din yan sila. At kumakain sila ng mga insekto, mga damo. No, ah, ayan oh, may mga prutas din dyan sa labas. So kapag namunga yan, nangalaglag yung prutas, kinakain din nila. Yung mga niyog na mga nangasira, kinakain na ng daga. Pag nalaglag yan, kinakain din nila yan. Oh, may mga baboy din tayo, baka, kambing, nandyan. Na area naman. So ito, open yan, yung mga ilalim ng lambat, pinubuksan yan. Para gagala sila dyan. No, dyan gumagala itong mga alaga natin. Oh, marami sila makakain dyan sa labas. Oh. Ito mga alaga natin, walang kabusugan. Pag pre-range kasi talaga, matakaw. Sobrang takaw sa pagkain yan. Minsan nga, laki na ng kanila lalamunan, kain pa rin yan. Ganun ka, kwanto. No, so ayan yung ating oh, iba-iba, halo-halong mga alaga dito. Huluhano ang mga karamihan lahi nito. Tapos may ibang lahi naman. Kuha na, may lahing Black Australorp. May ganun kasi tayong barako dati. Naghalo-halo kasi nagpapalit tayo ng barako. Isa rin sa paraan natin para hindi mag-inbreeding. No, hindi yung sila-sila na lang naglalahian. Nagpapalit tayo ng barako. O ayan, may malaki na rin pala tayong mga ano, ayun, oh, mga pang-out na rin, oh, mga lalaking manok. So nagpapalit tayo ng barako para hindi magkaroon ng inbreeding. Isa rin kasi sa dahilan kaya't maging, naging masakit din yung mga alaga nating sisiw. Mabilis nagkakasakit kasi inbreed na sila-sila na lamang naglalahian. Parang itong pabo. Ayan, may mga pabo tayong binili dito. Ito, itong pula. O, ito yung mga ba- bago natin papalahi, pero may mga lalaki pa rin tayong pabo dyan na hindi pa natin na-out. No? So, hinahayaan muna natin dyan. Importante, meron na tayo nitong naka-reserve. Pero dapat i-out na talaga yung mga lalaking pabo, pero eh, hindi pa natin na-i-out yan. No, so, ayan yung ating paraan dito. Parang kambing din, nagpapalit din tayo ng barako, no, para maiwasan yung inbreeding. So, yun yung paraan natin pagdating sa pag-aalaga. At uh, mapaparami na sana natin itong alaga natin lalo, kasama yung mga kambing, mga baboy, manok, pabo, gansa sa darating pang mga panahon na yan. May kambing pa lang napunta dito. So, ayan, yung ating update mula dito sa bukid at muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.